I can to us.
You promise me not looking backward. You looking forward. Huh? You remember talking about it?
Yeah. Yeah. That.
Yeah.
I can see where yeah, nothing.
I want to, I want, I want, I want you, I want you to, what, what you going?
Nothing still. Uh, going to go lang.
Agarlang.
Yeah.
What you, you, who you meet in Garlang?
I I can say to rice.
Ah, you rice. Ah, rice, you meet to rice?
Yeah. Why?
Okay. Yeah?
I can send.
Yeah?
I nothing me.
Yeah?
Yeah.
Oh, yeah? Okay.
I like it.
I, yeah, every day I looking you handsome.
Yeah.
Tatay Freddie.
This beautiful.
I'm, I'm happy for you, Tatay Freddie.
Ah, yes. You.
You looking forward every, every day.
Uh, uh thanks build.
Every year. Okay. Huh?
Uh, thanks build. Nothing please.
Uh, okay, nothing to please.
I good morning.
Oh, okay. You, I know you, you forward. Kumusta na yung business mo?
Ah, I'm not game.
Ah, ah. Hmm.
That's world. I'm nothing flying.
Napakaaga ni Tatay Freddie at bibisitahin daw niya yung mga kanyang negosyo. Ayan. Yung kanyang mga business. Oh, tignan mo naman. Suot mo nga yung salamin, Tatay Freddie. Yan ang gusto ko.
Yeah.
Mga formal. Oh. Mga KaTechRAM. Oh.
Yeah.
Kilala niyo ho ba yan? Sino ba ho yan? Oh.
Yes, mga uh, mga KaTechRAM.
Sige. Yes.
At Y N Red.
You, you produce yourself, Tatay Freddie, the KaTechRAM movie.
Ay, ay mga KaTechRAM, nagtitinda po tayo ng bigas, mga KaTechRAM, sa mga tindahan, mga KaTechRAM. At sa mga gustong bumili, ay bili na po kayo.
P M lang po kayo kamo.
Uh, P M lang po kayo o magsabi lang po kayo na gusto namin bumili ng bigas, mga KaTechRAM.
Hmm.
At sa mga nanonood dyan, I want a time to rise ni Tatay Freddie at ni Tatay Ram.
Sabon, Tatay Freddie. Oh. Yung sabon eh.
And you can belong ago and tomorrow. Come on!
Yeah. Digidig, digidig, digidig.
At sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika babe and chika boy, bili na po kayo ng aming tindang bigas.
Digid. Oh. Sobrang, sobrang tuwan-tuwa lang po si Tekito. Yes, si Tatay Freddie. Digidig, digidig, digidig. Tatay Freddie.
Yeah. <laughs>
Okay, Tatay Freddie.
Okay.
I'm looking, I'm so much, I'm happy for you. What you, what you been?
Yeah, I'm happy.
Okay?
Okay.
Oo.
Ah, chika nine.
Okay, sige. Paano kaya ang gagawin natin? Ah, uh, papasal, papasal. Gusto mo ba akong isama? Pagka ano naman, sama mo naman ako sa mga negosyo mo, Tatay Freddie.
Eh, kung gusto mo, yatid mo ako, bibigyan kita ng uh, panggasolina.
Oo. Oo.
Kasi talagang kasama dun yun eh.
Ano? Oo.
Gusto mo, yatid mo ako?
Eh, mahal kita, Tatay Freddie.
Eh, yatid mo ako.
Oo, oo.
Saglit lang tayo.
Oo.
Ah, yung...
Eh, yayari ko lang to, Tatay Freddie. Saglit lang naman ako.
Ah, sige ah. Hatid mo ko? Ah, sige.
Oo. Eh, oo.
Bibigyan kita ng panggasolina. Kasi talagang namamaseros ako.
Pan-Jollibee wala?
Ha?
Pan-Jollibee wala?
Ay, kay Tatay Ram yun.
Ah, gano'n.
Ah, okey lang, ikaw na. Inaaya na ako, eh.
Saan?
Dun sa pag dad sa negosyo niya, yung dideliveran niyang five bags.
Oo. Saka sabon, Tatay Freddie, magdala tayo. Baka gusto nila ng sabon.
Eh, wala namang problema yun eh.
Oo.
Yu yung dishwashing tay, gaano karami na po yung na nabenta po niya?
Hindi, nakakuha kaagad doon. Yung isa, binabalik-balikan ko, sabi, balikan ko raw na alas kwatro. Eh, andun, hindi naman problema.
Ah, okey. Sa yung yung bigas kasi talagang oras-oras may bibili niyan, eh.
Bigas lang.
Oo, siyempre, alam mo naman, may kakain araw, oras-oras, kakain yung tao.
Kasi ang, kasi yung pautang kong dishwashing tatay, ano,
Hmm.
Singilin mo, Tatay Freddie.
seven hundred, ino-audit seven hundred, for, uh, bali, meron pang uh, mahigit sa libo.
Opo, mm.
Hmm.
Kasi yung doon una natin binigyan, iisa pa lang yung nagbibigay doon.
Opo.
Uh, tapos yung dineliver ko, umaabot ng kwan, ano, seven hundred, four hundred, uh, umaabot pa ng mga one two.
Yeah. Tay wait lang, may tanong po ako. Eh, gusto ko sanang ano sa inyo, 'di ba mas maganda maporma, mabango.
Abay, opo.
Pero, I want, I want favor for you, Tekram, to Tatay Freddie.
Eh Hmm. Oh.
You have anything to, to formal like this, like that, like, yes.
Ah, mga gano'n pa. Ah, oo sige.
If you want, if you have ano, uh, more, uh, like, what's her name?
Sige.
Polo?
Kahit wala kahit wala kung gusto ni tatay araw-araw ganyan yung suot niya, bilhan
I, I,
I'm happy, tatay, from
bilhan nating uniform.
every,
long sleeve and not
Hmm, gusto niya long sleeve.
oo,
princess. Masaya.
Gusto niyo tay ganyan, long sleeve?
Yeah.
Ah, sige.
oh, long sleeve.
Bilhan natin iba-ibang kulay.
Oo.
Tap tapos tay, kailangan sa isang negosyante laging naliligo.
Eh, kapapaligo ko lang, tatay.
Adi, kung
Eh, sadya lang talagang maitim ako dahil kasi nagdadamo eh.
mas maganda, lagyan natin ng necktie para mas formal lalo.
Naligo Oo nga 'no.
Oh, di ba Tatay Freddie? Dapat Tatay Freddie, okay? Apir tayo.
Okay.
Apir tayo.
Sumakit ko,
Itang ulo ko,
<chuckles>
sumakit ang bed.
sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Oh,
Ala.
<laughs> Isa pa nga, natuwa po ako dun tay, eh.
oh yun.
<chuckles>
Ah, sir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang.
Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Parang ang ganda ng pag-ano ni
Okay.
Uh,
tatay.
Ayun.
Ah, sige tatay, ano
Hmm.
Yan na naman ang maganda sa ating mga KaTechRAM. Yung araw-araw, yung magpasalamat tayo na magising lang tayo sa umaga, malaking pasalamat na po sa Diyos yan.
Tama, kaya wag mamroblema.
Di ba mga KaTechRAM?
Mhm.
Kaya kailangan masaya po tayo every morning. Yung magising lang po tayo sa umaga, di ba, di ba Tatay Freddie?
Oo.
Oh, yes.
Oh, o isa pa.
Ah.
Apir tayo, sumakit ang ulo ko, sex bomb,
Tayo. Suwag.
<chuckles>
ewan ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Ay, kasama natin si Ba- Kuya Bobby, dito sama ka.
Aday, halika, Babi, halika nga.
Dito na.
Ikaw, seryosong seryoso ka dyan. Yan. Ate pare, lagay mo yung bus mo. Oh, din eh.
Ah, kaya ba?
Gayahin mo lang sila tito.
Bibigyan natin ng good vibes at saka magandang umaga mga KaTechRAM natin na mga nanonood sa YouTube.
Doon ka, ti- kuya.
Ayan.
Mm.
Bumati ka muna! Ayan.
Si Tatay Freddie, hindi pa nakabati.
Ay, nakabati na.
Ay, you, you produce, you, you produce Tatay Freddie.
Ah, ano, sa mga KaTechRAM po natin, good morning po sa ating lahat.
Yan. Chika babes mo.
Ah, mga chika babe at mga KaTechRAM, ah, good morning po.
Chika boys.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Yan si Tatay Freddie.
Good morning po sa ating lahat.
Yan si Tatay Freddie.
Mm, okey.
Full energy. Oh. Api tayo.
Ah.
Ganun, sumabay ka. Parang ganito. Api tayo.
Tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang
Sumakit ang ulo ko. Sumakit ang
<chuckles>
bewang ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb.
bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. O ganon.
Spaghetti pababa,
<chuckles>
Pababa, pababa ng pababa.
pababa ng pababa, spaghetti pataas, pataas ng pataas.
Spaghetti pataas. Pataas ng pataas.
Hmm.
O ganon.
Ano?
Sabay.
<chuckles>
Mm. Ah, apir tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko, sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Api tayo. Sumakit ang ulo ko. Sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Spaghetti pababa, pababa ng pababa, spaghetti pataas, pataas.
Keting pababa, ispababa ng pababa. Keting pataas, pataas ng pataas. Yun.
<laughs> Si Kuya Bobby tuwang-tuwa.
Kuya Bobby, hindi ka sumama.
<laughs>
Okay.
Hmm.
Ayan, maganda maganda po ang umaga po mga KaTechRAM. Yan.
Hindi, gusto ko sana kay tatay.
Oh, ano gusto mo? Gawin mo kaagad.
Hindi, ah, ang porma niya, eh, kaso sabagay gusto nga pala niya laging naka ano, long sleeve.
Oh. Oo, kaya nga sabi ko sa iyo, bigyan mo ko may more na ganito ka.
Sige. Oh, sige diretso natin yung ano.
Oo, okay. Gusto mo mag-S M na tayo?
Dire Oh, pwede din, idiretso na natin sa ano nga.
Oh.
Samahan mo ako, tatay.
Sa S M? Gusto mo?
Oo.
O, shopping tayong dalawa.
Hindi, tin- idaan muna natin yung bigas.
Oh, sige.
Hanap buhay muna.
Ilan ba ba yung bigas doon?
Ubus na nga, nung isang araw pa.
Ay, ubos.
Kaya nga kumukuha siya.
Ano ba? Ano ba? Elf, forward, six-wheeler.
Ah, hindi, tama na yung limang bag lang.
Ah, limang bag lang.
Konti-konti lang.
Ano, small time lang tayo.
Ah, tricycle na muna tayo.
Pero ito, i-diskarte ko. Ah. Pag kaya na, na, na i-diskarte ko, napalago ko, Ayos lang, ano.
O, sige tayo. Oh, oh.
Pero naidiskarte na kasi kung ako kung ako
Alam ko naman, madiskarte ka, Tatay Freddie.
Hmm.
Hmm.
magmamanage, ano, yung pinagbilang sa konting dishwashing, kaya kong palaguin yan. Eh. Pero naidiskarte ko na eh.
Ay, alam ko naman eh, madiskarte ka, Tatay Freddie.
Eh, hamakin mo, ang kabayaran nun, lahat, nine thousand six hundred.
Oh.
Hmm.
Eh, eight three na yung aking hinahakon eh.
Di magkano na lang kulang.
Ay, konti na lang.
Oh, di ba?
No.
Hmm, okey.
Yan si Tatay Freddie ko.
Pero naidiskarte ko, ano.
Oh, alam ko naman, Tatay Freddie, madiskarte ka.
Uh,
Oo.
Oh.
eh, halos ko na yun eh. Kung i-audit mo talaga, halos bayad na yun.
Oh, Tatay Freddy.
Halos bayad na.
Apil tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko.
Tayo, sumakit ang ulo, sumakit ang bewang ko.
Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Sex bomb, sex bomb, sex bomb.
Spaghetti.
Spaghetti pababa, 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 spaghetti.
Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas.
<laughs>
O, tama na.
<chuckles> Okey na yun.
Magsasawa na yung mga katekram natin.
Pero tatay, totoo, sa
Oo.
Oh.
negosyante talaga, almost, uh, ano, ninety percent na yun, naidiskarte ko, ano, dahil
Oo. Oo.
Mhm.
konti na lang.
Oh, sige kain muna tayo.
Nagising ang katawan ko, mga katekram.
Oo, grabe nas Yeah.
Dahil kay Tatay Freddie, tingnan mo naman.
Oo, almost, uh, almost ninety
Dumating na si Tatay Freddie.
Oo.
percent na yun. Amakin mo, nine, nine six ang kabayaran lahat, no, naidiskarte ko ang eight three, halos, ano, ninety percent na yun.
Oo. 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 Eh, kain na muna tayo, Tatay Freddie.
Ah, sige, sige.
Ah, kakain na muna tayo.
Okay. Lunch muna tayo, di ba?
Mm, thank you Kuya Lito.
Sige, okay.
Ay. Morning.